Bibisitahin natin yung
Channel. So, andito naman tayo ngayon para sa panibagong video. So, ayun nga, kakagising lang natin. So, pupunta tayo ngayon sa friend ko. Malapit lang sa Ayala kasi nag-aaya ng merienda. So, bibisitahin natin yung kaibigan ko ngayon kasi wala naman akong ginagawa dito. So, puro lang higa, higa. So, mamaya magbibihis lang ako at ayun, pupunta tayo doon. So, see you there, guys!
So, ayun guys, kakatapos ko lang magbihis nga and ayun, pupuntahan na natin yung kaibigan ko kasi nag-aaya siya ng merienda. So, itatry natin yung mga merienda nila doon. Gaya ng ano, kasi sabi niya masarap daw yung kwek-kwek nila doon, tsaka tempura, fishball, mga pamahaw guys, namit daw. So, itatry natin and pupunta. So, samahan niyo ako guys, alis na nga tayo. So, kailangan natin bumaba. Let's go. Ayun guys, napakatahimik talaga dito kasi wala akong kasama, mag-isa nga lang and ayun, napaka-boring yung life ko dito pero minsan dumadalaw yung mga kaibigan ko. Ayun, bababa na tayo. Ayun.
So what's up guys, andito na nga tayo. So nakababa, so kailangan natin puntahan yung kaibigan ko. O say hi vlog. Hi. Say hi. So yun, malapit na tayo guys. Andun yung friend ko and
So hi guys, ayun tayo subong. So lapit ako sa akong friend and tara kagkuan na to isa. Oh, mga gwapa nga ano, oh, mga gwapa nga tao sa Jalandon, Arcita. Ay, si Mano ko pinakagwapo. Hi vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my guys, ay mga friend nga magpakaluto. Pinakagwapa nga na customer, na si Madam. Namit ang ipipik sa akong day. Ay, true. Wala na. Oh, say hi vlog. Oh, hi vlog. Wala. For sure namit kay halin man oh. Nan.
Hindi na among pagluto, day.
O vlog tita. I-vlog ta ninyong lugar tita. Surog-surog lang kamot sa yuyot.
Ha? Pwede ha? Pwede may mancha. Sino man ito butter chicken? Manong eh. Wala na ba kayo ito pa na ako tabako ikaw to bakal nag-provide na ko guys sudaan ako pagit pa na ako. Kaway ka mo. Kaang ni day?
Ha?
Gang kaang ne? Ang isa ka hang. Ang isa hindi ka hang. Puti ka mo gang ano mga abo nagamit niyo gang? Ha? Ano nga abo nagamit niyo? Ako ginagamit ano lang abon. Ba? Wala na ko na to. So ano lang kay bakal mama sure ka? Sure ka no? Ang una tik na mga busy ako mga friends ha, busy sa loto. Maglabas and Paris silang duwa. Sorry lang. Sorry lang nakita Hi vlog nanay. Alat ha. Picture ha. Ay, ikot. Picture na ha. Ay. Sorry boy. Hello. Say hi danay Ram. Hi. Hi. Baka. Kabaka bayut. Oh, say hi vlog. Hi.
Say hi, vlog.
Welcome to my guys.
Say hi, vlog. Say hi, vlog.
Oh, say hi lang ga.
Hi. Sabi mo, no? Ay, ang price ni Daniel. Hindi ako.
Dulong na rin, suga.
Sana
Bali oriented yun. Waka payaw sa agas kuryente.
Daya, daya,
So ayun guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog. So nabusog nga tayo sa kanilang pakwek-kwek at tempura at fishball. So thank you so much for watching guys, and please don't forget to share and subscribe.